Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping. Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami. Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Naglalaro sina Dolly, Panda at Tommy ng taguan. Habang nagbibilang si Dolly, dapat magtago sina Tommy at Panda. Oh no! Ang mangkukulam! Mukhang gusto niya kaming paglaruan. Hindi, mangkukulam! Umalis ka na!
1, 2, 3.
Nagpasya ang mangkukulam na maglaro muli ng mga kalokohan. Mangkukulam, tigilan mo na ang pagiging pilyo. Maglaro tayo ng magkasama.
2, 3.
Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon. Sayang naman, ito na ang ulan. Anong ginagawa mo, Tommy? Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy. Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka. Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan!
Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Si Thorny at Dolly ay bibisita sa mangkukulam. Napakaraming magagandang bulaklak malapit sa bahay. Pitasin natin sila para sa tungkos? Hindi pwede. Hawakan mo ang mga buto, Dolly. Oh! Ang mga ito ay hindi ordinaryong mga bulaklak, pero mga critters. Tara, takbo palayo sa kanila, dali! Walang nakakainip na sandali kasama ang mangkukulam. <laughs> Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman. Oh, napakaraming mansanas! Hindi sila kasya sa dalawang bayong. May naisip si Tommy.
Ah. Ah.
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik. Matulungin si Thorny. Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly. Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda.
Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry. Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly. Dumating si tatay at kinuha lahat.
Huh?
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain. Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata! Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur.
Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat. Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka. Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Ang mga bata ay tumatakbo sa isang lugar. Anong ginagawa ng mangkukulam? Mukhang gumagawa siya ng isang uri ng inumin. Nakuha ng mga lalaki ang kaldero. Gustong subukan ni Dolly ang inumin. Dolly, paano mo ginawa ito? Gusto rin ni Tommy. Tommy, naging mabilis ka. Hindi rin tinanggihan ni Panda ang inumin. Naging malakas siya. Wow! Ang mga bata ay naging mga superhero. Lumapit ang mga magkaibigan sa kuweba. Narito na naman ang mga kalansay na iyon. Nalito ni Tommy ang mga kalansay. Oh no! Pinakawalan ng mangkukulam ang mga multo. Mahusay ang ginawa ni Dolly sa kanila. Isang bangungot! Pinuno ng mangkukulam ang kuweba ng bato. Madaling inalis ni Panda ang balakid sa landas.
Nakahanap ang mga bata ng isang kahon. Ang galing! Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit. Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon. Ano? Totoo ba ito? Si Dolly at Tommy ay nanonood ng mga nakakatakot na pelikula. May kumakatok. May kumakatok ng paulit-ulit. Mukhang gustong buksan ni Dolly. Mag-ingat ka. Kakaiba. Walang tao sa pinto. Pero sino yung kumakatok? Wala nang tao ulit. O ingat mga bata! Kaya si Jimmy pala. Mag-ingat ka. Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda. Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya.
Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Ang mga magkakaibigan ay nagmamaneho papalayo kay Johnny na pulis. Oh no! Nalaglag si Tommy. Wow! Isang kariton! Sumakay si Dolly sa kariton at pinagmaneho siya ni Tommy. Oh no! Andyan si Johnny na pulis. Mag-ingat ka! Oops! Nalaglag si Dolly. Ano kaya ito sa istante? Isang mahiwagang patpat. Haha! Napakaliit na ni Johnny na pulis! At ngayon naging tatlo na siya. Saan napunta ang mga clone ni Johnny na pulis? Oh, bilisan mga bata! Dumating si Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline. Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala. Pinaikot muli ni Baby Dragon ang gulong at nahulog ang sorbetes. Kinokolekta ito ng mga bata at kumuha ng sorbetes ang bawat isa. Oo, isang multong puzzle. Oh no, parang buhay ito. Takbo!
Dumating sina Panda at Dolly sa tindahan para sa mga matatamis. Mukhang wala sa kanila ang may pera. Oh no! Balak ni Panda na kumuha ng candy nang walang pahintulot. Umalis ang mga batang babae sa tindahan, dala ang kanilang mga nanakaw. Oh, sa tingin ko ay pulis iyon. Oops! Nalaglag ni Panda ang candy. Kailangang ibalik ng mga batang babae ang candy. Nakakuha sila ng sorbetes dahil sa pagiging tapat. Naglalaro ang mga batang babae at gusto ni Thorny na gumawa ng snowman. Gusto rin tumulong nina Panda at Dolly. Napaka-cute na snowman! Pinakinang ito ni Thorny. Galing! Gumawa si Dolly ng buriko mula sa nyebe. Wow! Pink na ngayon! Gumawa ng multo si Panda. Ngayon ay kumikinang din. Oh no! Buhay ito! Bilisan mo at tumakbo!